Sa nakaraang clip, ipinaliwanag ko kung paano binibigyan tayo ni Paul sa Ikalawang Korinto Kabanata 12 ng makahulang larawan ng katapusan ng mga araw nang sabihin niya sa atin sa itaas ng 14 na taon, ang una ay papunta sa ikatlong langit, ang pangalawa ay pupunta sa paraiso, at ang ikatlo ay siya ay bumalik sa kanila sa lungsod. Ito ay isang larawan ng pre, mid at post at maaari na nating kumpirmahin ito sa Apocryphas. Ito ang kumpletong 54 na aklat na Apocrypha at sa pahina 735 sa Apocryphal Fragments, Fragment 5, binasa natin ito. Tulad ng sabi ng matatanda, ang mga karapat-dapat sa tirahan sa langit ay pupunta doon. Ang iba ay magtatamasa ng kasiyahan ng paraiso at ang iba ay magtataglay ng kaningningan ng lungsod sapagkat saan man ang tagapagligtas ay makikita ayon sa kung paano sila ituturing na karapat-dapat na makita siya. Pre, mid, post, over 14 years, gaya ng sinabi ni Paul, totoo lahat.